Hi guys and everyone, good day sa lahat. Samahan niyo ko guys mag-repot ng aking Syngonium Neon Robusta Pink. Ayan. So, yan po yung aking pot na malaki guys. Diyan ko po sila i-re-repot. So, marami sila. Mga 5 puno po yata. Tapos, ayan po yung potting mix ko na nasa green na Tupperware. Ayan. So, pag-iisahin ko lang sila sa isang pot guys. Tapos, lalagyan natin sila ng gagapangan or coco pole. Ayan. So, ayan po yung aking coco pole guys na recycled lang. Galing po iyan sa aking Three Kings na Syngonium din. Ayan. So, dyan ko po sila ilalagay lahat sa isang pot. Parang yung pool na, yung coco pole ay ilalagay ko po sa gitna. Tapos, yung plants na 5 puno ay ipaikot ko po sa coco pole. Ayan. So, ayan, nilagyan ko na siya ng lupa guys. Tapos, yung aking potting mix guys ay mga mix-mix na iyan. Kung nakikita nyo, meron siya mga eggshells, eggshells na durog. Ayan. Maganda na po yung ating potting mix dyan dahil may mga compost na po iyan na nakahalo. Ayan, so garden soil. Tapos yung mga pinabulok ko na galing sa kusina. Tapos yung mga itlog na dinudurog-durog ko. Ayan. So, i-ano lang natin yung kanyang coco pole para hindi magtumba. Ayan. So, simulan na natin guys itanggalin yung ating mga neon robusta sa kanyang plastic bag. Ayan. At ayan na nga po guys, itanggalin na natin siya sa kanyang mga plastic at isi-set aside natin siya sa kanyang pot. Basta nasa gitna si coco pole. Ayan. So, meron kasi akong nakita nito guys na napakaganda, napaka-lush at umaapaw na siya sa kanyang coco pole. Kaya yun yung parang gusto kong ma-achieve sa kanila. Ayan, kaya nililipat ko siya sa isang pot para mapaganon ko siya, mapalash at mapatriling ko siya sa isang paso. Ayan. So napakaganda niya guys. Tapos dito lang siya guys, sa shaded area lang dapat natin siya ilalagay. At ayan, so didiligan ko siya lagi ng hugas bigas para gumanda naman siya, tumaba at maging malusog. At ayan. So anyway guys, sana ma-achieve natin yung ating gusto guys, or makuha natin yung mapalago natin sila at mapalash. Ayan, pares lang naman yung lash at lago. <laughs> Pagpasensyahan nyo na. Nagpa-practice. <laughs> Ayan guys, ano na lang ako dyan, hinihilot-hilot ko na lang yung ano dyan, yung kanyang mga lupa para madiin-diin natin yung pagka-baon natin sa kanila. So, sana mapaganda natin guys at update ko kayo if ever kung ano man ang kanyang magiging kahihinatnan, kung mapaganda man natin or hindi. Ay, dapat kinakausap daw natin ang mga halaman para makinig sa atin kung anong gusto natin sa kanila. Char.
Ayan, so sana ma-achieve ko yung mga gusto ko sa kanila guys at mapabuhay natin at mapaganda natin sila. So, ayan guys, inaano ko na lang siya, idinindin ko na lang yung lupa para kahit papaano ay maganda yung kanilang pagkatayo at hindi matutumba yung ating kukupol. Ayan, so pagpasensyahan nyo na, pusa lang po yun at hindi bata yung inyong naririnig. Ayan. Ayan guys, so sana nagustuhan nyo ang video na to guys. Malapit na ako matapos nito. Please like, share, and subscribe na rin para sa aking YouTube channel. And then, mag-ingat po tayo palagi. At ayan, tapos na po tayo. Ayan, di ba napakaganda ng ating halaman. Neon Pink Robusta Syngonium po ang halaman na ito guys. Yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!